Ay, ikaw mo. Ay, kaganda.
Tapos pa rin ang lamig-lamig. Lamig ko ako. Lamig na. Saan ka nga naman malamig?
Pag sanay na sanay na Trixie, ano?
Hmm.
Bagyo na tayo, ano? Charot.
Parang ilang hours yun.
Bicol.
Eh, mana siya ko. Mana na?
Kunyari, nasa Baguio ako at may hood pa. <laughs> Nasa Baguio ako sa kamay ni Jesus sa Baguio City. Charot.
Yeah, guys. Tayo ito na. Sabi ba kasi may truck na ano, kasalubong.
Eh, naano ko pa rin naman sa Ah, malayo kasi kayo sa amin.
Kung malalim, bumuslot ka, hindi ka gaganon ka na. Na. Naano kami doon sa truck. Pero pag sobrang lalim, tapos sobrang bilis ng takbo.
Oo, saan
Nag-apply nga ako dati dito ng trabaho, Ben. Tagakuha ng mga nagwiwili, mga ganyan.
Ah? Parang gusto ko din manguha doon ng mga ano, <laughs> ng mga coins.
Na-video ako, <laughs> yari ka. Na-video ko. Baka narinig ko sinabi ko na. Hindi, lagot ko na
Exercise to.
Oo nga.
Ilang ano yan? Ilang step yan?
Baka nasa ano yan?
Wala ditong entrance. Ano, matagal na ako nakapunta dito eh.
May two hundred kaya yan.
Sir? Hindi lang.
Lagpas. Buti nga sa mga kasulong ng sabi ko, teka lang, wait lang, dito kami.
Traffic ka ba? Pag-akyat.
Tataas kayo, be? Hindi.
Okay lang ba sa'yo?
Eh, syempre, girl, okay lang sa'yo.
Dali, hindi natin ano.
Nantitrip na ako eh.
Bo, ano ba kayo? Ano ba kayo wish nyo?
Sana tumama ako sa scatter.
<laughs> Ay, punyeta.
Naku, ayaw, bidyan.
Ah, dapat pala mag-shoot sa loob.
Crazy time times five hundred. Crazy time five.
Uy, teka lang.
Ano ba yan? Panay pang sugal ba yung ano?
Wait lang, teka, gusto yung bariya ko eh.
<laughs> Yung mga wish nila pang sugal.
Sana mamayang gabi tumalbo.
<laughs> Walas.
Yun, yun sinasabi ko sa'yo yung malaking ano.
Ah, ikot nga lang talaga pala. Wala pala diretso.
Bakit pala diretso?
Dito.
Ah, munti ka na yan.
Dito, umorder ako panggas ah.
Hina-harvest na niya yung mga perang isinihagis.
Ito, ito, picture.
Tingnan mo sa medyo mataas, no? Tingnan mo, bago pa lang. Ako
Yun, gano'n, parang hindi ka hapoy.
Ano dito?
Ikaw na, pakyo ba? Naka-chopstick yan.
Hindi, si Wolverine yan.
<laughs> Pala makalokohan itong mga. <laughs>
Minsan, matuloy lang times ten mamaya sa scatter.
Walang bente, no? Ba't kaya walang restaurant dito sa pinakala?
Kaya nga.
Palagay tayo dito.
Dami lang gabi.
Ano, malakab yan. Pinaghandaan eh.
Ba yung cellphone ko? Wala ko nawawala.
Pahinga na kayo isang buwan.
Pagod?
Madaming ampaw. Tapos lalagay namin sa ano, Sunstar.
Kailan pa yung best? Sa isang araw na.
Bakit
Ah, bukas.
Sige lang, magpicture lang kayo dyan.
Okay, nakagano naman. Dali na.
Sunod si Tita Mavic ni Pinchan ah.
Na, ayoko.
Pipicturean din namin kayo, Tita Mavic.
Ayoko nga.
Okay na.
Panay makalokohan to sila.
Tol na mo ito yung buhok ni Ate Tricia sa pag-akyat.
One, two, three. Yeah. Gayang-gaya mo yan ah.
Init.
<laughs>
Sa tissue culture din. Ay, magkasama din parang.
Video ko sila. Ay, wag lang dito.
Hello guys. Sulit guys, hindi siya nakakapagod.
Nakakahinga lang.
<laughs> Hindi nakakapagod daw.
Hi vlog, welcome to my guys. Nabubuan na ako, bibilisan mo. <laughs> Nabubuan na ako.
Dito daan mo.
Ulo nga. Hindi na kasi katawan ko. Ikaw dito yun dyan.
Ang sakit na singit.
Diyan dito.
Abo.
Shortcut eh. So, ito ang mga bilihan ng Pansit Habhab dito sa tapat ng Kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon.
Pansit, longganisa. twenty twenty lang.
Ay, tapos na siya gumawa. Pala.
Oh, when?
I'm here! So, andito po tayo sa Lucban, Quezon. Ito yung mga bilihan ng pasalubong dito. What's that?
Parang ang tataba naman kasi. May kainan din pala dito. Masarap yung pansit habhab dito. O pare-pares lang. Pala may mga gumagawa.
Ay, hinahanap kasi ako kay Luto. Hinahanap ko yung luto nila, Chokoy.
O masarap din sila magluto, di ba? Ito kasi parang ang taba. Pwedeng pa video? Thank you. Ay, ang galing naman. So, ganito ginagawa yung ano. Ano nga tawag dito ah? Um, longganisang Lucban. Diba? So, napakabili nito. Kaya kahit ang mahal niya, ang daming bumibili kasi masarap.
Di ba maganda yung ano ba?
Paper plate daw sila.
Ano, wala magpe-press ng ulam?
Ano yung isa?
Parang pinaparinig nyo kay Tita Mavic na yun, ah.
<laughs> Paper plate lang. Hay, paper plate na sa sa akin naman. Pork, pork, ano?
Ah, meron na, Tita Mavic!
Fork and spoon. Ah, meron na.
Meron na!
Ah, may, tubig, tubig.
Meron na!
<laughs>
Meron na!
Kasama ko na yung baso, baka mabanggit mo pa yung baso eh.
Meron na!
Masarap doon bibili ng isda kung meron.
Oo, masarap. Yun ang masarap. Iihawin natin yung isda.